What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Okay, mga kayon, magandang magandang, ah, magandang magandang, ah, ewan ko kung, ah, magiging magandang araw nyo rito o umaga nyo pagka napanood nyo yung ating susunod na i-react mga kayon. Ay nako, hihigop nga muna ako ng kape at baka, baka manervyusin na naman ako. Ayan, no? Ay, para dun sa mga gusto mag-avail na itong Isko is Back natin na cup, eh, P M nyo lang ako doon sa ating, ah, Facebook account, JomAlone T V, at pati na rin doon sa Batang Maynila, Batang Pandago. I-P M nyo lang ako para, uh, i-avail itong, uh, Isko is Back. At, uh, magkakaroon din tayo ng, uh, ilan na giveaways. <laughs> Naka-cycling ako. <laughs> Giveaways para dito sa ating, uh, Isko Cup at, uh, September twenty-eight ngayong araw na to at, uh, umagang-umaga mga kayo, na isisirain natin ang mga <laughs> araw nyo. Dahil dito sa ating napanood at, uh, sinen sa atin. Gusto kong nervyusin eh, no? Kahit na decaf yung ating, uh, iniinom eh, no? Maraming salamat nga pala Rochelle, Batang, uh, Maynila, ay Batang, uh, Kalye P H para dito sa ating link na isinen sa atin mga kayon. Ay nako, medyo tumitindi na ang laban. September twenty-eight at next week, uh, filing na ng C O C doon sa Comelec. Antabayanan nyo lang ang ating mga, mga balita. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Yun, ganun dapat. Di ba? Meron kasi tayong mga napapansin na mga, mga batang Maynila na tolongges, no? <laughs> Ay nako. Ready na ba kayo mga kayon? At, uh, ready na bang, uh, umpisahan natin sirain <laughs> ang araw nyo? Pero bandang huli, gaganda ang araw nyo. Panoorin natin itong, uh, speech ba to? Ewan ko. Panoorin natin ito, ha. Papanood ko sa inyo mga kayon kung ano talaga ang mga, mga nangyayari ngayon sa lungsod ng Kamaynilaan. Play natin.
Salamat sa inyong pagtitiwala sa pamilyang Asenso Manileño. Hindi lang dahil sa akin, hindi lang dahil sa tambalang Honey Yul, hindi dahil sa politika o pansariling pakinabang, kundi sa inyong pagkawari na kung ano ang tama at ano ang mali.
Sa inyong pagkilala na kung ano ang totoo, ang tunay na diwa ng paglilingkod sa minamahal nating lungsod ng Maynila. Maraming maraming salamat, mga kapatid ko. Mga kasama sa pamilyang Asenso Manileño.
Tapang! <laughs> Eto, to, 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 to. Eto, ay, eto may dating talaga, hindi boring. Eto may dating, tingnan mo naman, no. Pero yung blue na, tu- na kulay talaga kay Yorme Isko Moreno yun. Kaya lang, kaya lang to nagpula rito dahil andi dito si Lito Atienza, which is uh, dating uh, mayor ng uh, lungsod ng Maynila, eh kulay pula ang kanyang uh, kulay, eh, no. Kaya nakakulay pula to. Ito to, silipin natin. To, pumasok si Yorme Isko Moreno, ha. Tingnan nyo naman. Wala na. Tapos na. Yorme, oh. Woo, dami vlogger, oh. Doon sa kabila, wala masyado, eh, no? Para mga ano lang, eh. Mga media. Ito talaga, sandamakmak, nagse-cellphone, ang daming vlogger. Tignan mo naman yan, kumakamay-kamay pa yan, oh. Astig, ang daming vlogger. Woo! Eh, picture-picture pa yan. Yun, oh. Kababaihan, uh, senior, kalalakihan, Diyos ko po, napapatili. Para, si Yorme parang ipis, eh. Kahit sino mapapasigaw, eh. Kahit lalaki, eh. Yun, oh, makikita mo naman yung mga vlogger. Tignan mo naman yung mga sumusuportang vlogger. Hindi bayaran yan, ha. Walang bayad yan mga yan. Kita mo naman. Yun, oh. Grabe yung datingan, no? Yorme Isko Moreno, bumalik ka na! Bumalik ka na! Bumalik ka na! Papasayaw ako kahit nanonood lang ako, eh, no? Grabe, ang daming camera, oh. Daming vlogger, oh. Yan ang ano. Yan ang, ah, yan talagang ang pagbabalik. Grabe. Scotchy yan, ha? Scotchy. Yorme's Choice. Isko. Balik tayo kay ano. Balik tayo kay doon sa kabila.
Oh, ang dami, nasa-shock sila. Woo!
Sa ngalan ng bawat isang Manilenyong patuloy na umaasa sa pangako ng ating lungsod.
Ay, ayan na.
Kasama po ni Vice Mayor Yul Servo Nieto, buong karangalan at kababaang loob na tinatanggap ko ang inyong muling pagsuporta sa akin bilang punong lungsod ng minamahal nating Maynila.
Daming humihiyab, oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Bilangin nyo yung tatayo, bilangin nyo yung tatayo. Bilangin nyo yung tatayo. Ayun, oh. Ayan, pinipilit tumayo, oh. Daming tumayo, ah. Yun, oh. Ayun, oh, kay Yorme, kay Yorme. Ang sasayo, oh. Yan ang ano. Diyan mo malalaman kung gaano, kung gaano yung kasolid yung suporta. Tingnan mo yan. Grabe yan. Yun ang solid. Post natin. Post natin. Ang sabi ni Yorme, malaki ang utang na loob niya sa kabila. Pero mas malaki ang utang na loob niya sa mga tiga-batang Maynila. Yun naman talaga ang dapat. Ang taong marunong lumingon sa pinanggalingan, makakarating sa paroroonan. Yan nga ang sabi-sabi ng mga matatanda, di ba? Kaya ganun na lang kalupit yung mga sumusuporta kay Yorme Isko Moreno, lalong-lalo na yung mga senior citizen. A man of word. Grabe, di ba? Up! Eto, panoorin na. Ay, nakita niyo yung comparison eh, di ba? Nakita niyo yung comparison. Tapos itong nag-upload na ito, eh, binash niya ito sa comment eh. Teka lang, ha, ner- gusto ko nervyusin eh. Inom lang akong kape, higop lang akong kape. Basahin natin. Kasi umaga eh. Umaga sa akin dito eh. Mapapanood niyo to, baka hapon na. seven o'clock sa akin eh. Kasi hindi ako nakatulog nung sinend sa akin nito ni Rochelle eh. Ito yung mga comments sa kanya, papakita natin dyan. Babasahin ko na rin. Binaboy mo na ang Maynila na inayos ni Isko. Layas. Ay, ruy, aruy. Tatlong taon, walang nagawa. Ewan ko, parang suplado ang datingan ni Mayora Honey. Unlike Yorme Isko, very charming. Sa twenty-four years ko sa Maynila, dami, dami ko na rin mayor na naabutan. Pero kay Isko lang ako nakakita ng totoong pagbabago. Yun ang sinasabi ko.
Ano daw? Minahal daw Maynila? Ha ha ha. Yorme lang ang tunay na, mala- na may malasakit. Sorry po ate, Iskochi Atienza at Straight Yorme's Choice kami. Account niya to ha, account niya to. Binabasa natin. Hindi nila kayang pantayan ang impressive accomplishments ni Yorme Isko sa Maynila dahil sa good governance ni Yorme, lumaki ng doble ang income ng Maynila. Malaki ang budget ng Maynila. Wala silang maipagmamalaki na accomplishment kaya puro na lang paninira ang kampo ni Mayora. Landslide victory si Yorme. Mas nararamdaman ng maraming Manileño ang serbisyo ni Yorme. Mainis, malinis at masigla ang Maynila nung si Yorme ang namumuno. Naging madumi ang Maynila nang naupo si Lacuna. Oy, teka lang. Muna tayo doon. Binabasa ko pa eh. Ibalik ang May, ibalik ang Maynila kay Isko. Kay Isko lang ang Maynila. Actually, ang Maynila para sa taong, sa mga ba, sa lahat, no? Sa batang Maynila. Pero baka ang ibig sabihin dito eh, si Isko Moreno nga gusto niyang mamuno. Kahit nakapikit mata ko, <laughs> si Isko pa rin. Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, Lacuna, Isko kami. Pinalibutan ni Eddie at Patty ang proclamation <laughs> rally ng mga tamba. Sabi nila yun, ha? Hindi ako ha. Walang mayor sa Maynila ang nakagawa ng pagbabago sa Maynila kung di si Isko. Ang yung dating Lacuna, walang nagawa <laughs> sa Maynila. Sabi niya yun, ha? Hindi ako. Marcos, solid ako, pero si Isko ang gusto ko sa Maynila. Yun naman talaga. Next. Up. Ano ang nagawa ni Lacuna compared sa nagawa ni Isko? Isko pa rin. Sino sumisira, sino sumisira sa Maynila? Pinapatamaan mo sarili mo. <laughs> Ay, sorry, sorry. Kawawa yung senior nung humawak na siya ng Maynila. Tinanggalan ng suporta yung mga senior natin na hindi botante pero matagal ng residente ng Maynila. Masisisi mo ba na hindi makaboto itong mga senior sa dahilanan na yung iba ay bedridden na at hindi kayang lumabas, tapos ini-endorse mo pa yung mga ganitong politiko? Aruy, ouch, ang sakit-sakit. Umalis ka na dyan. Masarap magsalita, wala sa gawa. Gawa muna bago salita. Isko pa rin. Nagsalita na, binash sa sarili niyang account. Well, good or bad, para sa mga content creator, good or bad naman kasi still publicity.
Negative comments, negative, uh, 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 vibes, uh, still publicity para sa mga content creator. Pero ang masakit lang dyan, eh, sa sarili mong account, eh, binabash ka. Well, eh, ito lang ang masasabi natin dyan. Eh, pag-usapan natin, eh, pakita natin, baka mahimasmasan na itong mga to eh. Pakita lang natin na itong mga, mga achievements ni Yorme sa loob ng, ah, tatlong taon o isang termino na pagiging mayor niya noong twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Tatlong taon lang to ah. Napakita na natin to doon sa mga previous video natin. Ah, nagawa na natin to ng vlog. Pero sige, eh, pakita pa rin natin. Baka mamaya sabihin nila, eh, para mahimasmasan niya na. Dapat ata sila nagkakape, hindi ako. <laughs> Unahin na natin to, sidewalk cleaning and Divisoria. Mapapanood nyo yan dito. Nung nag, uh, nung nagsabi ang D I L G o nag, nag, uh, nag-utos ang D I L G na linisin ang sidewalk, agad-agad, uh, tumulog ang Manila dyan at ginaya pa nga yan ng ibang, uh, syudad talaga. Jobs for senior citizen and P W D. Ito yung mga McDonald's, Jollibee na nag-hire ng mga senior citizen. one thousand pesos monthly allowance. Nasusub ba to? Labo na mata ko eh. one thousand pesos monthly allowance to university student. Ano yan? University student. Totoo yan. five hundred pesos monthly allowance sa K twelve students. five hundred monthly allowance sa senior citizens, citizens at saka P W D. Birthday cake sa mga senior. COVID nineteen Field Hospital, fifty-two days lang to. Ginawa agad. New Dialysis Center sa Santa Ana Hospital. Acquisition ng San, ano, acquisition niya ng San Sebastian Residence, Modern Public School, Almario Elementary School, Doctor Albert High School, Manila Science High School. Ito yung mga public school na nilagyan ng aircon at talagang itinaas yung kalidad. General Tax Amnesty Program, Business One Stop Shop, Manila Muslim Cemetery. Oh, alam niyo yan ha. Conclusion, ano to? Construction of New Manila Zoo, construction of the New Hospital ng Maynila, Lightning Street ng mga park, yung Carriedo ilalim, yung Blumentritt Street, lahat yan may ilaw, ang liwanag. Dati nakakatakot dumaan dyan, pero ngayon sobrang feeling mo safe na safe ka. Install ng solar road stud. Ito yung, uh, parang airport, di ba? Parang airport yung, yung mga kalsadahan ng Maynila dahil sa dami ng, uh, stud na ilaw na yan. Ito, redevelopment ng Jones Bridge. Gumanda na ibalik yung, uh, La Madre de Familia, yung apat na Na statue sa apat na pillar ng Jones Bridge, kung hindi nyo alam. Redevelopment ng Hidden Garden. Ito, tambayan dati ito ng mga street dwellers nung open pa to eh. Redevelopment ng Lagos Nilad Underpass, na ipakita ko na sa previous video natin. Redevelopment ng Kartilya Katipunan. Redevelopment ng Arroceros Park. Redevelopment ng Moriones Park. Manila Food Security Program for six months. Laptop for ten thousand teachers and one hundred ten tablets for students with free wifi. Vending stall para sa mga vendors. Bagong hospital ng Maynila, world class with helipad. Rehabilitated Manila Zoo, world class. Redevelopment of Manila Clock Tower, history, at marami pang iba. At hindi lang yan ha, o sino pa pang gagawa nito. Yung mga talent fee ni Yorme noon, dahil patok na patok si Yorme noon, eh, dinonate niya lahat sa mga sa mga charity na pinili niya sa, sa mga institution. Ito tulad nito, Yorme donates one million talent fee, five million from Jag Group to P G H. Yorme Genius Idea gets twenty-four point five million fundraising for children with cancer. Yorme model Cilium and Belo talent fee will be donate will be donated to North Cotabato earthquake, total amount of five million pesos. Yorme model again two million talent fee to the, to, to be donated in Batangas. And Yorme endorses Chooks to Go donated talent fee to charity. Yorme Isko donates four million from talent fee in Jag Jeans to victim of Taal eruption. Yorme donated eight million talent fee from Saulo. Saulo ba pronunciation nun? Oh. Wala na. Finish na. Finish na. Finish na. <laughs> Ayun lang. Ayun lang ang masakit do. Ah, nakakapagod banggitin yung tatlong, tatlong taon tapos ganito yung mga nagawa. Uminom ka ng kape. Nang nervyusin ka. Grabe. Kaming mga vlogger, lalo na yung mga nagko-cover kay Isko Moreno, mga hindi bayad dyan. Ewan ko lang ha, sa kabila. Pero itong mga to, kami, hindi kami bayad dito. Talagang uh, voluntarily na pinili namin si Yorme Isko Moreno para suportahan. Gawa ng uh, talagang tama yung nag-comment na kanina eh. Sinabi niya sa twenty-four years niyang nasa Maynila, eh talagang nakita niya yung pagbabago kay Yorme Isko Moreno lang. Ako, nineteen eighty, nasa Maynila na. Sunday Street. Dating Sunday Street, ngayon Nicolas Zamora. Nag-aral ako sa Holy Child, hindi pa ganun ang itsura. Kung natatandaan nyo yung Plaza Hernandez, hindi pa totally sarado yun. Doon pa umiikot yung biyahe ng Ilaya Divisoria. Ando doon na kami ng airpot ko sa Tondo, ng magulang ko sa Tondo. Doon ako lumaki.
Sa Tondo, Sunday Street. Tandang-tanda ko pa yung, ah, lumindol ng July sixteen ba yun? Ando doon na kami, July sixteen o seventeen. Ando doon na kami noon sa Tondo. Kaya nineteen eighty pa lang, nasa Tondo na ako at marami na rin akong mayors na naabutan. Mayor Lim, Mayor Atienza, tatlong termino ni Atienza, Erap, dalawang termino hanggang sa makaupo si, ah, si Yorme Isko Moreno. At masasabi ko na si Yorme Isko lang ang nakagawa nung, ah, ganitong mga achievements, lalo na nung tumama yung pandemic. Walang nagutom sa amin dahil yung food packs tuloy-tuloy. Grabe yun. Doon pa lang makikita mo na yung malasakit eh. Na kahit ultimo si Presidente Digong nung that time eh talagang humanga dito kay Yorme Isko Moreno. Kaya talagang Yorme, pag hindi ka bumalik, ayoko na. Ganun kalupit. Dapat ganun. Kasi ganun naman talaga dapat. Kaya shout out sa lahat ng mga sumusuporta kay Yorme, pati sa mga vloggers, sa mga co-vloggers ko, at pati na rin sa mga sumusuporta kay Yorme abroad, mga O F W natin dyan, at pati na rin, uh, dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta nyo. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe, click the notification bell, at uh, huwag mong kalimutan i, uh, kung, kung okay lang naman sa'yo, mag-join dun sa ating membership para sa mga behind the scenes natin, sa, sa mga unlimited shoutouts tulad nito. Maraming maraming salamat mga kayon. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Alright.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.